Eh, buko talaga. Shout out po sa mga magbubuko. Ano po? Tagal din natin bumibiyahe ng buko eh. Yan. Fresh na fresh buko. Dadala po tayo dati sa Pasig ng buko. Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay magbubuko po dito sa area number 2. Oho, tara, sama-sama po tayo. Pipili lang po tayo. Yeah. Yung pala sa kabila, oh. Ara po yung mga tanim ni Utol na buko. Oh. Wala pa pong laman. Yun, oh, titingin pa po tayo dun, oh. Ba, may green po ito. Oho. Doon kaya sa banda-banda doon. Wala pa rin po rin laman. Ara po yung narito sa ano ng kalamansian po. Ito kaya sa kabilang side. Yan, buko po. Kung po kayo mahilig sa buko, oh. Try po natin. Katukan. Parang may laman na rin. Yan, ganito po ay ang palatandaan ito. Parang medyo matigas na po, oh. Pero sakto sa buko po. Pero pag po yung bata pa sa pagkabuko, ganito, oh. Ba't parang parehas? Ayan po yan, ito po, mura. Ay, yung walang laman. Malambot po yung pagkatuktok. Pero po compare natin dito sa buko talaga, oh. Ay, para may laman talaga rin. Hindi ko po sure kung ano talaga, ano, baka pagbuklat natin ay wala ay. Pero ito may laman po, medyo manipis. Oh, hindi pa po kakapalan, bago pa lang siya lalaman. Sa iba kaya. Pero ito lang. Sige, kukuha na po tayo dito. Eh, buko talaga. Shout out po sa mga magbubuko. Ano po? Tagal din natin bumibiyahe ng buko eh. Yan. Fresh na fresh buko. Dadala po tayo dati sa Pasig ng buko.
Ano kaya? Palagay ko po rin malauhog. Hindi pa yung tunay na buko po ba? Pero may laman na rin po. Wala pa ata. Wala pa. Pero meron na, magaspang na lang, madulas na ho ng konti. Ay po, buko po. Malauhog. Oh. Tamis. Bukod po sa matamis, malamig. Tatlo po ang klase ng size ng buko. Malauhog. Ito po yun. Yung parang walang laman po. Tapos ay yung pangsalad. Yung po yung pambuko salad, yung medyo makapal-kapal ng konti. Tapos po ay yung malatenga, yung pag nilukad niya ay buo. <laughs> Oh, yung malatenga po ang tawag dun. Ah, sarap. Ito po ay may makakalis na rin konting-konti ba? Oh. Yan oh. Yeah, malauhog. Hindi pa po makapal. Siguro po mga 15 days. Siya na yung ano po. Pwede na siyang maging pang buko salad po. Opo. Tingin pa po tayo dito ng iba.
Ayan pa po pala oh. Mm. Ah, ang daming Duterte. Sakit po niya mga gat oh. Ay, yun pa rin. Wala pa rin laman oh. Mm. Wala pa po itong laman. Nabuko na ito. Sabaw pa lang po ang mapapakinabang. Yan po pating gayan ay medyo mapakla pag yung wala pa laman. Pero ito po yung matamis ay pag yung may laman na. Oh. Pare-pares po natin hindi alam ay ano. Basta pupula yung damit, kakain ng kakao. Ay, pwede na siya oh. Ay, medyo ano pa oh. Pwede na rin po. Malapit na siya oh. Mm. Dito po ilalagay ng buto.